Hi everyone! Welcome to my channel, Thelovetitaheart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-Aldub, sa katatapos lang na Holy Week, may pagbabahagi ang Faulkerson family kung saan sila nag-staycation or nag-spend ng Holy Week. Invited pa ang ilan sa kanyang mga ka-gym buddies. Kasama sa isang yoga session to calm and relax the mind and body. Ang ganda ng lugar at mukhang malawak, pero ang kapansin-pansin ay ang swimming pool na ito, na ilang beses na rin ibinahagi ni Richard Jr. na kasama sa isang niyang endorsement at kasama sa isang video clips para ipakita ang ilang successful project niya sa pagtatapos ng 2023. Unang ibinahagi ni Alden ang lugar na ito last March 2023, more than 2 years ago, at muling ibinahagi ngayong taon ng 2025. Ito lang April 19, 2025, upang dito magpalipas ng Holy Week. Halatang paborito ni Richard Jr. ang lugar na ito at kanyang binabalik-balikan. Ibinahagi rin ni Raisa at Tita April ang greenery at malawak na lugar na ito. At ibinahagi din ni Daddy Bay ang napakagandang bakasyonan na ito na tila ba sa isang video clips kung saan nakita si Mama Ten ay may napapagitnaan si Richard Jr. and Tita April, na medyo silhouette ang kuha while si Alden malinaw ang kuha kahit malayo. Ganon din si Tita April. Si Angel naka-white, si Raisa light blue na long sleeve. Ang katabi ni Alden tila naka-black. Ito ang maganda sa kuha at ibinabahagi ni Daddy Bay. May mga misteryong mensahe palagi para sa fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Ika nga ng ating ka-admin, hindi pumapayag si Pambansang Bay and multimedia superstar Alden Richards na hindi niya nakakasama ang kanyang reyna, the phenomenal queen, Mrs. Nico Maine Faulkerson, sa mga lakad nito, lalo na at pagbabakasyon ito.
At pansin sa caption ng larawan na ito ni Alden na tila ba favorite spot niya ito at may caption na nagpapasalamat at may emoji pa ng Aldub. Pagmasdan pa natin ang ilan sa mga larawan na kanilang ibinahagi. Ang masayang larawan ng buong pamilya kasama ang mga friends ni Richard Jr. mula sa kanyang mga ka-gym buddies na kasakasama niya para sa kanyang fitness and health at kaagapay na rin sa kanyang charity fun run para makatulong at maging inspirasyon na rin sa iba to do charity work. And speaking of ka-gym buddies, pansin po kay Richard Jr. ang pagiging gentleman and very sweet at thoughtful sa kahit na kanino, na siya namang nabibigyan ng ibang kahulugan, lalo na at sinamantala ng nakaraang management ni Alden ang mga normal ways or natural na nakaugalian na ito ni Richard Jr. sa nakaraan niyang pelikula. Tapos na po ang movie kaya wala na rin pong pakilig-gimmick ang nakikita po ngayon kay Richard Jr. Kasama ang mga kaibigan ay normal na lamang pong kaugalian. Ibig sabihin po, wala pong dapat bigyan ng ibang kahulugan ang pag-akbay ni Alden sa kanyang mga ka-gym buddies. Sabi nga po ni Alden Richards, faithful po siya kay Maine at hindi po siya magpapaagaw sa iba. Si Richard po mismo ang nagsabi niyan on national television. And speaking of Maine, ipinost ni Maine ang larawan na ito last March 2025. Pero muli niyang inirepost nitong April 11, 2025 na kung pagmamasdan ay kawangis ito ni Richard Jr. Silhouette din ang dating ng larawan na ito na tila ba binigyan din ng kamatch na silhouette photo ni Daddy Bay. For silhouette photo, consider captions that emphasize the dramatic contrast and mystery. Ika nga, silhouettes tell stories without words. Kaya naman ang larawan na ito na muling inirepost ni Maine ay tila ba nagsasabing muling pagmasdan at makita kung sino ba ang lalaking napapaloob sa silhouette photo na ito na may malaking kaibahan sa itsura ni Panot dahil ang kawangis nito ay si Richard Faulkerson Jr., ang legit na asawa ni Mrs. Nico Maine Faulkerson. Ang larawan na ito ay tila ba may nais ikwento, ipaalam na may nababalot na misteryo na pwedeng gumulat sa buong netizen at ikatuwa at ikaligaya naman ng buong fandom ng Aldub Nation and True Blooded Aldub Nation. Pansin na itong taon ng 2025 Ay laging may paramdam ang mag-better half, Menggay and Tisoy. Alam naman nila na ang fandom ay naghihintay sa kanilang ipinangako. Nakita-kita po tayo hanggang dulo, hanggang finish line. Kaya naman kahit anong sarswela, dead ma lang ang mga true-blooded Aldub Nation. Laban para sa katotohanan, hanggang dulo, walang iwanan. Ika nga na mag-asawang Alden and Maine sa isa't isa, walang iwanan, walang sukuan. Road to forever ang pangako nila sa isa't isa. Ika nga, tuloy ang buhay. Huwag magpa-stress sa mga sarswelista. Enjoy lang ang mga paramdam ng phenomenal love couple Alden and Maine. Kung may paramdam, may aasahan. Ibig sabihin, may pakialam ang mag-asawa sa malasakit, pagmamahal, at pakikipaglaban para sa katotohanan na siyang ipinaglalaban ng fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Dahil kung walang pakialam, wala ring paramdam. Happy Easter po sa inyong lahat.
Kaya naman, good vibes lang po tayo magka non-stop. Salamat po sa lahat na nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone! Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!